Ito, may nakita tayo. Pero hindi nga siya gaano kalakihan. Yung tama lang sana kukunin namin. Tsaka pulaan yung tiyan, no? Hindi na, hindi na. Hindi na yan. Pass. Ayun. Ano yun?
<laughs> Gagambang tubig.
Gagambang tubig.
Ang maliliit.
Marami pero maliliit. Ilan lang yung lumaki? Yung tatlo lang nakuha namin.
Wala sila.
Nawala sila.
Wala. Uy, dagdag.
Ito, meron dito, mga idol.
Ha? Tingnan mo, baka may madaanan tayo yung kwan. Malaki din.
<laughs> The king.
Ayun pa, oh.
Uy! Ayun, dito muna, dito muna. Unahin natin to. Ayun, malaki na to.
Oo, oo.
Malaki na to. Kunin na natin to. Malaki na to.
Ito na yung
Oo, yung dati, yung iniwan namin, oh. Pero parang pula.
Mas hindi.
Hindi? Okay, okay. Goods na yan.
Lumaki yan, Oh.
Op, kuha.
Oho.
Okay.
Karga muna natin. Baka
Yun, oh. Pang-apat. Pang-apat?
Uy, nawala.
Nahulog.
Nahulog o ibang nakargahan? Wala nga.
Nahulog.
Tulog yun. Hindi na-shoot.
<laughs>
Kuwan.
Alang nga.
Wala na. Natulog na yun.
Sayang.
Hindi na-shoot. Ay, bulag. Wala nga. Gama naman.
Sayang, sayang, sayang. Nahulog pa.
Din yan. Oh, ibon.
Makukuha din yan. Pag ano, nagbahay ulit.
Pag hindi maapakan. Ano? Baka may nagtatago dito kwan. Ibang lahi. Ayun, ibang lahi.
Meron?
Nakalambi. <laughs> Ano, anong klaseng gagamba yun? Ayun, oh.
Ayun, yun, yun.
Ito nga, may nakalambitin pang isa.
May tulay dito, oh.
Dito na kami sa haunted house. Uy, May kapalit.
Ang laki. Ang laki ng kapalit niya, mga idol, oh. Kuha, kuha. Ay,
uy, karag.
Gulat ako, ah.
Ano ba yan? Lason ba yan? Hindi.
Hindi, kuha.
Taas. Lain konti. Ayan. Siya na bumaba.
Bumabaw. Uy.
Ito, ano to, nakasabit dyan?
Yung pa, oh, laki oh.
Eh, ito, ito, ano nakasabit dito?
Ah.
Ano yan?
Pangkis.
Anong pangkis?
Yung gagambang gubat na kwan.
Ano, kakaiba oh.
Oh. Yan. Dumikit na siya. Yung Yung puti ang puwit.
Ay, oh. Ayun yung isa.
Ayun na. Gumapang na.
Nakakano tong cellphone ko, baka mahulog sa...
Yan, baka hindi na naman may shoot. Shoot na. Hmm?
Ay, uy, uy,
Lumabas yung isa.
Pinakamalaki pa naman. Ang ganda niya, no?
Yung dilaw.
Oh.
Uy. Uy, dilaw. Lalabang ka pa namin sa kwan. Manok.
Yun.
Oh, oh. Yun, yung malaki.
Yun, oh.
Kailangan natin tiro ng panungkit.
Andun sa dulo.
Masyado siyang malayo.
Ayun, oh. Oh.
Ano tayong panungkit? Dali. Ipil, ipil. Where are you?
Dami pala dito. May puno.
Meron pa dito, oh. Meron pa dito, may nakikit. Pa muna dito.
Ha?
Meron pa dito.
Saan?
Sa tago.
Ay, oo, sa baba.
Pwede na ba?
Ayun, oh.
Ay, maliit.
Ha?
Hindi gaano malaki.
Maliit.
Kaya, ito na lang kunin ko. Baka sa silong ng tulay mayroon. Yeah. Tingnan natin kung kaya natin sungkitin. Ang gagambang tubig.
Grabe. Oo, tubig, oh. Dati naming spot to, mga idol. Malalaki na sila.
Meron pa sa taas, oh. Oh.
Oo nga. Pero ito malaki to.
Ito na lang.
Ayun, oh. Oh.
Magpakuha ka.
Ayun, oh.
Magpakuha ka.
Sana makuha. Hindi, huwag ka mahulog. Huwag. Huwag.
Huwag kang magpatiwakal.
Ayun, oh.
Ayun.
Kuha na.
Ay, pusya. May lason nga.
Ha?
May lason.
Lason?
<laughs> Yung tiyan pa lang. <laughs> Orange na.
Ah, wag, wag, wag.
<laughs> Ay, naku po.
Oh, mali naman yun. Rudy.
May isa pa kanina dito. Nasaan na yung isa natin dito? Tinaguan na tayo.
Nasaan ka na, Rode? Ayun. Pulahan ka pa rin o hindi? Pulahan din.
Pulahan pero ang laki oh.
Ganda pa yun ng kamay oh. Laki. Ganda.
Ayan, pulahan. Tiyan.
Pulahan. Papadami na ng pulahan.
Ayun, ayun. Gumagawang bahay. Ayun oh.
Oh, ito po. Maliit. Ito tayo. Hanapin natin siya. Uy, uy. Mukhang big time to.
<laughs>
Big time ang tiyan. Kaso,
Parang pulahan. Ay, hindi. Ay, hindi. Yung original.
Tignan natin sa likod.
Urig.
Halata mo yan sa likod. Meron pang anak oh.
Ayun oh.
Nalagaan.
Magkakatabi lang oh. Oh. Gumagawa pala ng bahay oh.
Pulahan nga ba yan?
Pulahan? Sheesh!
Ganun din yung likod oh.
Wala.
Ang lalaki ng pulahan na yun ah.
Sinakop na tayo ng mga pulahan ng tiyan.
<laughs> Na tayo ng mga samal ah. Nananakop ng laso na yun ah. Ito pa oh, ang laki ng galamay pero payat.
Okay na yan. Goods na yan siguro. Ay, pulahan. Pero malaki ang tiyan. Ay, ano, kamay.
Kamay.
Ayun mo.
Malaki lang ang kamay.
Ang liit ng ano nyo, bahay nyo. Yan lang oh.
Ano makakahuli?
<laughs> Ano makakahuli ng pagkain yan?
<laughs> Kaya payat siya.
Goods na yan. Goods na yan. Kunin mo na yan. Goods. Malaki yung kamay nyo. Oh.
Payat talaga. Pero maganda yung
Oh, maganda yung kamay niya. Okay na yan. Yun.
Maganda yung lahi niya eh. Palahiin na lang natin. <laughs> Kahoy.
Palakihin na lang muna natin yan. Ay, baka mahulog na naman. Puno na ba?
Hindi pa. Payat kasi, ang hirap hawakan.
Ang laki niya, no? Laki nito.
May isa pang laman doon. Lalaki kasi ng ginawa natin eh.
<laughs> Yun.
Malaki tuloy ah. Ito na yung ilaw ang makita. Wala. Ay, wala na yung hagdan natin.
Ilaw.
<laughs> Hanap tayo baka may tungo. <laughs> Tungo, tungo.
Wala, mahirap dito. Ayun.
Meron, meron. Nakita.
Mahaba-haba yun ah. Huwag lang mahaba yung mapaka.
<laughs> Pag malambot na napakan mo dito, ay. Diyos ko po.
Yung paya.
Yung mga yung isda yun ah.
Dami nila oh. Ang liliit yung kwan, gurami.
Gurami. Ang ganda mag-ilaw dito.
Gurami oh. Oh. Dinala mo yung samurai, yung dalag oh.
Ayun, oh. Dalag.
Hindi mo kasi dinala yung samurai. <laughs> Pinapatagpas na isda. <laughs> Wala. Dilaw na lang sana namin isda. Pagtagpas-tagpas. Taklay ah. Dalag.
Laki na yan.
Pwede nang asiman yun. Ayun oh, ang laki.
Ang laki!
Ah, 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 ah.
Ang laki oh.
Braso na. Uy. Dami. Ayun oh. Ano saan na? Tago sa kangkong.
Hindi pumasok doon.
Kabraso yun ah. Taklay ah.
Sarap sabawin nun.
Uy!
Lagyan mo ng ano, saging, tapos sinigang.
Armas.
Hanap pa tayo, mga idol.